Saan nga ba galing ang mga aswang?
Totoo ba ang kwento patungkol kay Tenyente Gimo?
Kas?
Maliligaw na kami kasi medyo madami yung daanan kanina.
Ayun.
Din ang Dueñas, tayo ang uh, munisipyo ka Dueñas. Ah, diretso dya.
Ba?
Tapos grabe yung spike ko. Wala.
Bakit umuusok, Kas?
Ang inyong mga ka-hunted ay bumisita sa isang bayan sa Iloilo sa pagtulak ng mga subscriber natin na puntahan daw ang bayan na ito.
Mga ka-hunted, nakarating na nga tayo ng Dueñas. Totoo ba ang kwento patungkol kay Tenyente Gimo?
Itong bayan na ito daw ay puno ng misteryo, lalo na sa usaping aswang. Malalim ang ugat ng Dueñas, isa sa pinakamatandang bayan sa Iloilo. Dito, ang mga lumang bahay ay parang may bantay na mga lihim. Pero ang pinakausap-usapan, hindi lang ang kasaysayan, kundi ang alamat ng mga nilalang na nagtatago sa dilim. Ang mga aswang. At sa lahat ng kwento, isang pangalan ang kinakatakutan, Tenyente Gimo. Dating kapitan, pinuno raw ng mga aswang. Hanggang ngayon binubulong pa rin ang kanyang pangalan. Bawal pag-usapan, pero kami narito para siya sa atin. Sa ating pagdating dito sa Dueñas, bago natin umpisahan ang ating pagsisiyasat patungkol kay Gimo at sa kanyang history, minabuti muna nating magpaalam sa mga kinauukulan. Nagpapasalamat kami kay Mayor Pama ng Dueñas sa pagpapaunlak sa amin na bisitahin ang kanilang napakagandang lugar at pag-usapan ang patungkol sa sensitibong topic ni Tenyente Gimo. Kasama si Sir Tupe ng Tourism Office ng Dueñas. Pinuntahan namin ang di umano'y mga living descendant ni Tenyente Gimo. At sa clip na ito, ito raw ang dating barangay na pinamumunuan ni Tenyente Gimo. May halong kilabot at kaba ang pagdaan namin dito. Mabuti na lang, eh kasama namin si Sir Tupe.
So mga ka-hunted, andito tayo sa distant relative ni Gimo at sa kasamaang palad hindi tayo pinayagan na magpa, magpa-interview or ayaw nila magpa-interview, so nirerespeto natin yan.
Hindi man napaunlakan ng HauntedPH ng interview ng mga alleged relatives ni Tenyente Gimo, itutuloy pa rin natin ang pagbisita dito sa Dueñas. Makakapag-investigate pa tayo patungkol sa mythical creature na ang aswang.
Pupunta tayo sa isang lugar dito sa Dueñas kung saan napili namin mag-overnight. At titignan natin kung makaka-encounter ba tayo ng sinasabing aswang dito sa Dueñas. Kaya samahan nyo kami.
Andito tayo sa isang sementeryo sa Dueñas. Kasama natin si Kante David.
Pero bago natin bisitahin ang mga sityo ng Dueñas upang maghanap ng ebidensya ng aswang, dumaan muna kami sa isang sementeryo dito sa barangay mismo daw na pinamunuan ni Tenyente Gimo. Ito raw sementeryo na ito, dito daw siya inilibing.
Uy, ala. Kas.
Maghahanap tayo ng ebidensya ng kanyang pinaghimlayan dito sa sementeryong ito.
Ano yung laman? Tao ba to? Kabaong na parang nawasak na, di ba?
Hmm.
Eh.
Nandito nga ba ang bangkay ni Tenyente Gimo? Talagang may halong kaba at kilabot dito sa loob ng sementeryo. May mga maririnig kang yapak at kung ano-anong klaseng kaluskos.
Okay, grabe oh. Kas.
Ay, lakas.
Lakas ng spike ng E M F.
Uy.
Dito.
Uy. Narinig mo yun?
Hmm.
So mga ka-hunted, tinry namin na hanapin yung libingan ni Tenyente Gimo, pero
Kas dito kas.
kaya nga sabi ng mga tao rito is parang nawala na daw, parang natabunan na kasi medyo matagal na talaga. So tara mga ka-hunted, ikot pa tayo. Nag-aso.
Tapos grabe yung spike oh. Ano?
Bakit umusok, Kas?
Hmm? Musok tapos grabe yung spike oh. Hmm? Lah.
Sheesh.
Lalo kapul kas eh. Kas, yun kas, kapul dun. Patsa sulong. Patsa na sulong ko.
Kas.
Hmm? Lah. Oh, grabe oh.
Grabe ang ano.
Wala, nagpupul na yung E M F. Kas, medyoan mo kas.
Mm-mm.
Medyoan ni kas. Kita. Patsa na yung sulong mo kas. Kita takot ba? Hmm, grabe yung pool oh. Ano, grabe yung mga kantid oh.
Ayaw mag-autofocus.
Hmm?
Teka.
Dito.
Grabe yung spike. So makikita niyo mga ka-hunted, ang dilim.
Hmm, ito na mga kantid, wala na. Wala na siya mga kantid ha.
Wala na, no?
Wala na.
Hmm.
Wala.
Narinig mo yun?
Hmm.
Di ba parang may naglalakad? Shiz. Hmm. Doon na naman.
Ang ina.
Ang lakas dito. Pucha.
Dito pa rin. Oh, oh. Spike na.
Iba to. Dito na area naman parang nalinisan na talaga. No?
Hmm.
Tapos dead end na. Okay. So yun mga ka-haunted, so far, may nararamdaman kami dito sa cemetery na nakakaiba. Uy! Ang weirdo na nga feeling. Parang may naglalakad, di ba?
Hmm.
<laughs>
Parang may sumusunod.
Hmm?
Wala. Grabe ah. Ba't sabi ka, susunod?
May sumusunod talaga.
Sumusunod sa amin mga kantid. Ha? Grabe ah. Oh, grabe yung spike niya mga kantid oh.
Ayun mga ka-haunted, makikita nyo, non-stop yung ano. Wala namang kuryente dito kasi sementeryo to. Wala ding street light.
Oh, grabe. Grabe mga kantid yung spike niya. Sumusunod sa amin talaga.
Sagad ah.
Oh, grabe. Kaso? Kas? Ah.
Tutok mo nga sa likod mo, Kas.
Ah, dito.
Ba't ang dami nila?
Ang dami. Ah, pero, ah, grabe.
Balik nga tayo, Kas.
Oh, dito wala na.
Sige nga. Sige, tara. So mga ka-haunted, palabas na sana kami ng sementeryo pero parang na-feel namin ni David na parang may sumusunod sa amin. So susubukan lang natin na i-prove na yung E M F is dapat paglabas namin hindi na siya nagsaspike. Kasi ito, pag nasa labas mamaya ka-haunted na nagsaspike, may masamang pangitain yan eh.
Wala na.
Siguro sinusundan kami at hindi pwede yan.
Wala na kas.
Wala na?
Hmm. Kunti na lang.
Teka, dito muna tayo.
Grabe kas. Kas?
Ha? Wala na?
Wala na.
Siguro dun din malakas siguro, no?
Hmm. Baka dun din.
Tara, subukan natin dun sa labas kung ano.
Cellphone mo ko.
So titingnan natin kung magsa-spike ulit yung E M F.
Nag-spike konti lang.
Pero dito kanina, di ba?
Ang grabe yun. Wala na. Ah, konti na lang.
Sabi nga eh, di ba sinusundan tayo? Di ba?
Hmm. Wala na.
Kanina ang lakas eh.
Hmm. Wala akong kuryente dito. Wala na, hindi na ako sumid.
Tara. So yung mga ka-hunted, naghahanap tayo ng area kung saan yung sinasabi nilang madaming nagpapakita na aswang or kung meron nga talaga dito sa Dueñas.
So ayun mga ka-hunted, dito sa isang madilim na area dito sa may Dueñas. So tayo'y nakatambay. Makikiramdam, makikimasid, maghihintay. Medyo vulnerable din tayo dito sa kung ano man ang pwedeng mangyari. Kasi medyo open area, malayo mga kabahayan. So ang ginawa namin, pumupunta kami sa mga maliliit na sityo ng dis oras ng gabi. Tapos dinadahan-dahan namin, titigil kami sa isang lugar, makikiramdam. Samahan nyo kami. Kaya may dyan, Kas. Malakas yung palo ng E M F.
Hindi kuryente no.
Hmm. Swerte lang. Ay, oh. Lakas. Puro green.
Ano to? Ano to, tol?
Hindi balik-balik nga, abi ko ayam. Hindi na danas pagkaga.
Kaya ano gali?
Tapos magagi ka tricycle wara.
Thank you. Come again. Ano gano'n? Ara. Hmm.
Bo.
Ah, puta yan.
So sa ngayon nag-iikot kami. Kasama natin si Kanted Vin at si David. Nag-iikot kami dito sa Dueñas. Kung may makakalap ba tayo ng mga ebidensya kung totoo ba talaga ang kwento-kwento dito na madaming aswang sa Dueñas. Andito tayo sa part na madaming tubo.
So mag-iikot-ikot tayo. Ang daming mga tubo. Nag-iikot-ikot tayo dito sa bayan ng Dueñas. Kung totoo ba talaga yung mga kasabihan or mga kwentong bayan na madami daw aswang dito.
So, dumaan tayo dito sa barangay na allegedly si Tenyente Gimo raw dati ditong namuno. Ayun, pinapakiramdaman lang namin ngayon yung lugar, yung feel. Katatapos rin namin pumasok sa mga sityo, nakita nyo naman kanina, nagstay kami konti. Dun sa mga tubuhan, sa mga ano, nakiramdam. May mga naramdaman yung E M F natin. Pero ngayon, dito naman tayo, nag-iikot-ikot. Ayan, pero medyo ano na kasi, madilim na syempre. Hindi tayo pwedeng mambulabog ng mga <laughs> bahay-bahay. Hanggang dito lang tayo, makikiramdam. Kaya samahan nyo kami kaante dito sa Dueñas.